Dito po tayo sa aking kaibigan na naman. Yan po, dayuin natin ang kanyang farm. Tignan natin kung ano ang mga alaga niya rito. Ah, pre! Ang pangalan, pre?
Leryo.
Ayan, sa alaga na rito, kalapati, oh.
Yan, meron akong mga rare, mga off color.
Ayan. Baka gusto niyo mag bumili, dito lang po ito sa ano, proper, katabi ng Bilisa. Ayan po, oh, ang gaganda ng kalapati niya, oh. Kaya kung interesado po kayo, nagbebenta po siya.
Yan, meron akong yellow bar.
Hmm.
Dominant opal.
Hmm. Ayan. Ayan, pre, ano to?
Ito, Vandenbroek yan.
Ayan, magaganda po lahi ng kalapati niya rito, mga ka-treasure, oh. Ayan, oh.
Ayan, Taiwan line.
Ah, Taiwan line.
Mga off color.
Ito, pre.
Ayan, Nelson Dasilio.
Ayan. Tandaan niyo, mga ka-treasure, ang kanilang mga breed. Ito.
Ito, Eddie Noble yan. fifteen, fifteen overall yan sa P H A.
Ayun. Nanalo na ba yan, pre?
Oh, ano yan? Complete, complete clock yan. Kaso breeder na yan, breeder.
Complete na siya. Hmm.
Ito yung ano, yung sinasabi ko sa iyo.
Ito po ang kanyang,
Yan.
hindi po ito Shamo, ha. Ito po ay asil, no, pre?
Oh, pure.
Pure asil.
Ito si Godzilla.
Si Godzilla.
Yan.
Ayan, inaalis na rin po yan, mga ka-treasure. Ayan, sa mga interesado, oh, ayan, oh, asil. Hmm.
Medyo maliit to, nangangagat to.
Hmm.
<laughs>
Ayun ang asawa niyan, pre. Nasaan?
Wala akong hin eh.
Wala akong hen.
Ito, tingnan mo.
Ayo, sige, nakita ko na.
Napakalaki. Ayan, nangangagat.
<laughs> Madali pa tayo.
<laughs>
Yung pre, na, ayun mga ka-treasure, oh. Dami niyang paanak. Ayan, pre, mga anak na niya. Sa paano ka nakapagpaanak niyan?
Pinauli ko yung inahin eh.
Ah, sinauli niya raw po yung inahin.
Ayun yung anak yun.
Yun yung anak.
Yung malaki na yun.
Ayan.
Nasa scrap.
Naalokan niya tayo, mga ka-treasure, ng pambreed daw po sa native natin. Yun po, oh, ang ganda, oh.
Yan yung lalaki yung inaalok ko sa'yo.
Ayan. Asan ang babae na ito?
Nandiyan nakagala.
Eh, kailangan madali natin yung babae. Hmm. Ito, mga treasure, oh. Ayan ang kukunin natin.
Tawagin ko. Ito, binebenta ko rin to, pumpkin.
Ayan, pumpkin, panabong po, mga ka-treasure.
Yan.
Magkano yan, pre?
Ang acquire ko dyan, tatlong libo.
Ayan daw, three K daw po, oh.
Broodcock lang yan ha. Broodcock. Bulag ang isang mata niya pero hindi baldado yan.
Ah, pangkatyaw na lang pala to.
Pagka makukuha na hanggang two five, bibigay ko na.
Ayan po, pangkatyaw, mga treasure, oh. Hmm.
Diyan lang yun, yung babae.
Ayan, oh.
Ayun, ayun. Ayun ang babae, ayun.
Ayan, yung maliit.
Yun, yun, yun. Ayun, yun pala.
Ayun nga. Ayan. Ayan, kukuha po tayo mga treasure ng isang pares.
Maamo yan, lalapit yan.
Kasi marami na raw siyang alaga, nahirapan na siya sa patuka.
Oh.
Kaya babawas siya, tutulungan natin siya mga treasure. Kahit di natin kailangan itong mga ganitong lahi, okay lang.
Medyo matanda lang yun.
Ayan mga treasure, oh.
Pero pure to.
Ayan, babae. Babaeng asil. Ganda po mga treasure, oh. Ayan. Ayan ang kukunin natin babae. Tayo naman po ang lalaki.
Yan yung lalaki.
Treasure, asil cross to golden boy. Naalis na rin po, kaya kung sino interesado mga treasure, oh. Panabong na to, bali pansabong na ang labas na ito.
Bali, ano yan, dalawa yan, magkapatid. Nasa kagalaan yung isa yung maliit.
Nasaan pre yung ano sabi mo ano pa, yung mga maliit mo pa?
Ito to.
Ayan, para mariyan natin yung golden boy mo. Ito,
Pumpkin na to.
ito pumpkin.
Pumpkin. Pumpkin cross ng Golden Boy.
Inaalis mo rin yan.
Oo. Tsaka to. To.
Ayan, ano? Ito.
Yan, yung maliit na yan.
Ano yan?
Pumpkin cross Golden Boy.
Ah, puro golden boy po. Mga panabong po pala to. Ayan po, mga kalapati niya, oh. Mahilig po rin po sa kahayupan tong kaibigan to.
<laughs> Sa ayaw pa. <laughs>
So paano, pre? Ano, ano na, ako'y aalis na. Pakibalot mo na lang.
Eh, meron ako diyang puti na B-boy. Ayan, twenty mil na lang.
Ah, B-boy. Ay, oh, B-boy daw po, oh.
Banded po yan.
twenty mil. Babigatin din pala mga alaga ng katropa ko, ah.
Inahin lang yan, ha.
Inahin na, twenty mil. Nakagala lang sa kanal. <laughs> Yan po, ang ganda ng solar niya, oh. Um,
Pag dumirekta kayo kay B-boy, twenty mil isa niya.
ah. Dito, magkano mo ialis yan?
Mga ten libo lang siguro, pwede na.
Oh, sampung libo lang, oh. Sino may gusto? sampung libo lang, oh.
Banded yan.
Banded daw po to. Ha? Kay B-boy daw po, pag binili mo yan, twenty mil.
White Kelso yan, white Kelso.
White Celso. Ayun. Mm-hmm. So, mga treasure, ito na, binabalot ko na. O, yung lalaki, hindi pa sinama, paghiwalayin.
Hindi, itatalian ko muna.
Ah.
Baka magbanatan, ha.
Eh, kunin mo na lang kaya yung isang karton. Eh, doon natin lagay sa isa sa dala kong karton.
Malaki din yun.
Eh, di, diyan mo yung malaki.
Pagpalitin natin.
Oo.
Sige, teka.
Pakikuha lang pre sa ano. Sa, pakikuha lang sa motor ko.
Tingnan mo, baka lumabas.
Pati, may tape na yun.
Oo. Tingnan mo, baka lumabas.
Tapean niya na, mga treasure, ang babae. Hindi natin pwede pong pagsamahin, mga treasure. Mga bata pa yan, baka mag-away.
Hmm. Bali, hindi po niya negosyo to mga treasure, libangan niya na lang po to. Ang negosyo niya po talaga ay nag-aalok siya ng mga embutido. Ala na ba pre product mo?
Langgonisa. Embutido, langgonisa.
Ayan.
Mga frozen.
Mga frozen po. Ayan, yung lalaki naman po ang kanyang.
Kukunin ko na yung anak ng Godzilla, eto.
Ayan, anak daw ni Godzilla to.
Kaya ako kinulong to, baka mambulog.
Ah, nambubulog na ba?
Malapit na eh, pumaporma na eh.
Wala naman akong babae. Ah, papares ko sa ano ko, native ko. Kaso mga nakaupo eh, no? Paliguan ko na lang, no?
Hawakan mo muna, oh. Tingnan mo yung katawan.
Oo, pare, maraming pagkaya.
Medyo ano yung picture niya eh. Tingnan mo.
Hmm. Okay lang yan.
Pero malaki. Kukunin din yung laki nun, yung tatay. Tingnan mo yung height niya, oh.
Hmm.
Kakaroon ka rin ng Godzilla.
Ayan po, mga treasure, bago na naman nating materyales sa ating mini farm. Kukross natin to sa mga native natin, mga treasure, para lumaki ang ating native. Ayan po.
Tataas yun, tapos lalaki karne. No?
Hmm. Tape mo na rin, pre.
Tapean ko muna saka natin butasan.
Ayan po, nakuha na naman natin ang um, bagong ating materyales, mga treasure. Babae yun, pre? Yun?
Lalaki yun.
Ah, lalaki. Walang babae.
Meron na yun.
Ah, yung isa na yung babae.
Ayun yun.
Ah, sa galaan. Anong lahi niyan?
Golden boy rin yan. Ayun yung tatay niya, yung pumpkin.
Ah, golden boy. Oh. Hmm. Hindi ka naman nagsasabong.
Hindi, binibenta ko pero marami na akong nabentahan ng mga nanalo na.
Hmm.
Binabalitaan lang nila ako. Mahilig ko talaga yun, kalapate.
Kalapati. Kalapati pala po ang hilig niya talaga.
Tapos hindi rin ako makasali ng karera. <laughs>
<laughs> Graduate na po ako, mga treasure, sa kalapati. Hindi rin kasi ako makapag-sali sa mga kare-karera. Walang time.
Pero minsan nung nadaan nga ako, may nakita akong bibi sa taas.
Yung akin nga yung mga nakagala ron.
Pinapanakaw mo lang pala.
Eh, hindi ko pa naayos yung baba ko eh. Wala pa akong budget eh. Babakuran ko yung mga ba- lugar ko sa baba.
Ito siguro mga ilang ang kung papakawalan mo.
Hindi ko pa kakawalan yan. Sigurado mawawala yan.
Oo.
Kaiba na naman yan eh.
Pwede to itali mo.
Oo, tatali ko na lang.
Kasi naitali ko na to minsan eh.
Tali ko na lang para kung sino gusto lumapit.
Inawat ko lang kasi baka makalahi uli eh.
Pero pwede rin yung panlahi sa mga panabong.
Oo, pang-cross talaga to.
Ah, pang cross.
Pag gusto mong palakihin ng lahi ng Texas, ito pang-cross. Ginagamit din to sa farm na pang-cross eh. Kaya lang din nila pinupuro kasi ang laki nga.
Ay, yung babae na may sabi mo may dugong ano na rin yan.
Ano yan? Pure yan.
Pure. Ah.
Mm. Siya, ano yan? Shamo.
Hmm, siyamo yun. Ah, bali, ano rin pala niyan, siyamo rin ng ano niyan.
Asil.
Asil siyamo.
Iba-iba kasi ang asil eh. Iba-iba ng iba-iba ng laki.
Hmm. Pero ibig sabihin parehas din sila ng siyamo.
Oo. Kaya lang malaking bulas yan. Malaking lahi ng asil.
Hmm.
Parang Indio na yan.
Hmm. Balikan natin si Godzilla.
Parang Indio higante na yan.
Hmm. Yan. Ito po mga treasure, oh.
Picturean mo.
Hmm.
Hawakan ko picturean mo.
Hindi na.
Hindi na. Para makita mo yung talagang size niya.
Hmm. Hindi, pakita mo na lang sa video natin.
Ayan o.
Yan.
Ayan.
Ayan po mga treasure, oh. Ang laki. Hmm.
Nung makuha kay pitong buwan, one eight.
Hmm.
Dalawang taon kalahati na yun ngayon.
Hmm.
Tsaka ano siya, bagong lugon.
Oh, ang laki po mga treasure, oh.
Bago balahibo.
Kaya sino interesado, oh, yan, inaalis niya na.
Malakas nga lang yan kumain talaga.
Hmm.
Yung kalahating kalahati ng laman ng noodles cup na yan, kaya niya ubusin.
Hmm. So, paano mga treasure? Bali, babalikan po natin tong isang to. Reserve mo na sa akin to, pre. Next year, kukunin ko yan.
Toto.
Hmm.
Pag ano, bala ko rin yung paggalain.
Ayan. Kunin po rin natin to.
Para ma-exercise din yung paa.
Cross to sa Golden Boy.
Golden boy.
Kasi mga kaibigan ko rin po, mga mahilig sa panabong. Tutulungan natin ma-improve ang kanilang mga inahin. So, paano po mga treasure? Hanggang sa muli po. Ano pre, paalam ko na. Kung sino interesado sa kanya, oh.
Salamat po. Salamat po sa pag-avail ng ano, isang pares na ano, asil.
O, saan ang address mo pre? Sabihin mo.
Dito sa Sapang Palay proper po, pag gusto niyo pumunta.
Hmm.
Katabi lang po ako ng Villa Belisa.
Ayan po, hanapin nyo lang po siya.
Sa tabing kanto.
Hmm. So, paano mga ka-treasure? Hanggang sa muli po. Paalam!
Salamat.